What's up mga kaasang at welcome back sa ating channel. So yun no, medyo busy tayo ngayon dahil napakaraming Halloween event at may undas pa nga na darating. Pero ayun nga, kailangan natin gawin ito dahil nangitlog na nga yung sinalang natin na flowerhorn at kung makikita nyo yan, nangitlog na siya. So hindi natin pwede pabayaan yan at kailangan talaga natin bantayan. Hindi ko alam kung paano gagawin no, kasi araw-araw aalis ako sa bahay. Eh sana maabutan natin to at maasikaso natin yung mga dapat nating asikasuhin sa pagbe-breed ng flowerhorn dahil sayang naman yung paghihintay natin na mangitlog siya. So ayan na nga, nangitlog na nga siya at magkasama pa rin sila ng male. At maswerte na naman tayo dahil hindi nag-away yung ating male at female. Mga one week kasi silang nag, ano dyan, nagkasama dyan. At ayun, no, hindi ko na masyado tinitignan to. Sinilip ko lang ngayon, no, tapos tinatakpan ko siya ng karton para pag may dumaan dito sa likod, eh, hindi sila maistorbo. So ayun, no, cross finger na naman tayo dahil every time naman na magbe-breed tayo ng flowerhorn, eh, hindi naman sigurado yung kahit proven na yung ating mga breeders. So itong female nga, eh, ito yung kakabili lang natin. So unang salang pa lang yan sa akin. Tapos itong male natin, nakabreed na na isang beses yan. So tignan natin kung makakabuo silang dalawa. At syempre i-update ko kayo. So yun mga kaasang, no, makalipas ang anim na oras, kailangan na natin alisin yung female dahil hindi niya makalapit yung ating male dun sa mga eggs. Dahil kailangan niya i-fertilize yun at hindi natin alam kung na-first, na-fertilize ng male yun. At nag-prepare na ako ng lalagyan dito ng female. So ayan, no, dahil tapos na rin naman yan at mabilis lang yan, siguro one to two hours lang tapos na mangitlog yung ating uh, female. Ganun yung mga ano oras na inaano talaga ng flowerhorn. one to two hours lang tapos na mangitlog yon. So itong isang ano na to, aquarium na pinaglagyan natin dati, medyo naglilik yan kaya kailangan ko i-repair. So ngayon, iiwan muna natin yung eggs doon sa male, tapos hindi muna natin sila istorbohin ulit dahil baka i-fertilize niya pa yan, no? Hindi natin alam. Sana fertilize niya, no? Kasi hindi ko nakita na napahid to nung nakaraang nag-iitlog yung female. Hindi ko alam kung sabay sila nag-i-spawn. So hanggang bukas siguro, hayaan ko muna dyan yung male natin. Tapos yun, may lakad nga pala ako sa umaga bukas. So makikita ko na lang to sa gabi na lang siguro. Uh, tignan natin kung anong mangyayari. Kung i-fertilize niya ba, malalaman din natin yan.
So yun mga kaasang, no, kauuwi ko lang galing sa Halloween party ng aking anak at ayun, no, medyo pagod-pagod pero dahil meron tayong binibreed ng flowerhorn dito, kailangan nating asikasuhin to kahit gabi na. At yun nga, kung makikita nyo yung mga eggs, meron mga konting puti-puti. At hindi natin alam kung na-fertilize niya ba yan o ano ba nangyari dyan sa itlog na yan. So ngayon, kailangan ko nang ilipat itong male kasi pag may nakita na siyang mga puti-puti dyan, baka kainin niya yon. Tapos kailangan na rin natin linisan yung tank. So ayan, no, baka kasi kainin niya yung mga puti-puti, madamay kung sakali man na meron mga na-fertilize. So hindi natin malilipat dito dahil nga may leak to, kailangan natin yung ayusin. So dito natin ilalagay sa ating curved tank itong male at yon, no, dahil walang tubig yon, kailangan natin diskartehan yan. So ang diskarte guys, kukuha ako ng tubig dito dahil wala na tayong oras mag-cycle at ilalagay ko dyan siguro mga kalahati, kalahating ano, kalahating tank yung ililipat natin yung tubig. Dahil hindi natin pwedeng ilagay yung buong one hundred percent na bago galing sa gripo dahil baka ma-water shock ang ating isda. So yan, kalahati, lagay na natin, pwede na yan. Wala namang mangyayari dito sa ating male flowerhorn na metal storms. So yan, dadagdagan natin ng kalahati yan. No? Tapos ito yung water change ko rin yan. Pero ngayon, kukuha muna ako ng tubig doon sa gripo para idagdag at punuin natin yung tank ng ating flowerhorn. So yun guys, no, pag magpapalit kayo ng tubig, kalahati, maximum lang yun. Pag mas madami sa kalahati, medyo nakakatakot na yun dahil baka ma-water shock na yung ating mga alaga, no? So hindi talaga advisable na mag-water change kayo ng malaking volume. Lalo na yung mga nagwa one hundred water change, nako, napakadelikado talaga nun. So ngayon, bago natin linisan to, isa-siphon ko kasi yung mga dumi dyan. Tagilid muna natin ito at silipin natin kung ano na nangyari doon sa mga eggs, no? Kung bakit may mga namumuti na dyan, baka meron na tayong makita mga mata-mata dyan. At buksan natin yung flash para mas makita natin. Alright guys, no? So nakabukas na nga yung flash natin. Eh, kung mapapansin nyo, explain ko lang ng konti, no? Meron kayong mga nakikitang puti. Yung mga puti na yun, yun yung mga unfertilized eggs. Yun talaga yung unang lumalabas. Ngayon, yung mga uh, fertilized eggs, hindi siya mangingitlog kasi meron laman yan at buhay ang mga yan. Ngayon, hindi ko sinasabi na one hundred percent sure na may na-fertilize dyan. Pero based on my experience, pag nakita nyo yung eggs na hiwa-hiwalay na nagpuputi, eh, may chance talaga na na-fertilize yun. Kasi pag yan talaga ay hindi na-fertilize, makita nyo yung mga puti-puti, magkakadikit yan. So halos lahat yan, unti-unti magkakadikit yan, nadadami. Ngayon nakita nyo, hiwa-hiwalay yung puti. So tingin ko dito, sixty percent per chance, sixty percent chance na, na ano yan, na fertilize yan. So hihintayin natin yan hanggang bukas kasi ngayon tinitignan ko wala pa akong mga nakikitang mga mata-mata.
Ayan, makikita nyo kasi yung na-fertilize na eggs, magkakaroon ng black spot yon. Tapos mga ilang oras o kalahating araw, makikita nyo magkakaroon na ng buntot yon. So ang pakiramdam ko talaga dito, kahit wala pa ako nakikita mga black spot, eh, feeling ko talaga eh, na-fertilize to ng ating male. Hindi lang natin nakita kung paano finertilize ng male. Gaya nung nakaraang sinalang natin siya, ganun din eh. Hindi natin nakita kung paano niya finertilize yan. So, ayun. I-water change ko muna to para sigurado may mga dumi-dumi pang konti dyan. Tapos palitan natin ng bagong tubig. Tapos yun, bubuhayin ko na rin itong sinasabi ko dati na, ano, na overhead. Tapos ihuhulog ko dyan diretso sa eggs yung bagsak ng tubig para nagsa-cycle yung tubig natin. So ganito yung magiging setup natin, no? Tapos na ako mag-ayos at napuno ko na itong tank na to. Bukas lilinaw yan. Medyo malabo yan kasi bago pa yung tubig. Bukas dapat malinaw na yan bukas ng umaga. So meron siyang sponge filter dyan. Okay na yun para sa kanya. Tapos ito yung mga eggs natin. Nilagay ko siya dyan patagilid. Tapos sponge filter meron din tayo. Bukas pag nag-, nabuhay yan, tatanggalin ko to. Pero ngayon, eh, binuhay ko muna itong ating overhead pump. Dahil mas maganda talaga may overhead ka. Tapos yung tulo ng tubig doon, babagsak doon sa ating mga eggs. So yun yung magiging fanning niya. Artificial fanning niya, gumagamit tayo ng, uh, overhead pump. Tapos pag bumagsak dyan, medyo nawawash out kasi yung mga substance dyan na hindi maganda para sa kanila. So magsacycle yung tubig. At ayun, pag naging wigglers yan, tatanggalin na natin yan kasi may higop na yan nung pump. So ang matitira dyan ay yung ating sponge filter. So ito, kailangan ko na rin itong ayusin. At kukulangin na tayo ng tank. So yun mga kaasang, no, makalipas ang magdamag, ito na nga yung ating binibreed na flowerhorn. At kung makikita nyo yung, ano, yung tank ng ating metal storm, eh, malinaw na, no? Hindi kagaya kagabi na cloudy, ngayon malinaw na yan. Tapos itong ating eggs, eh, gusto ko makita, so itabi muna natin, igilid muna natin dito para masipat natin at matapatan natin ng flashlight kung ano na nga ba ang nangyari dito. So yun guys, no, ayan, kitang-kita nyo naman, malinaw na malinaw na. At yun, mapapansin nyo yung mga eggs na hindi nagputi. Yan, di ba? May mga puti na, may mga hindi nagputi. Yung mga hindi nagputi, kita-kita nyo may black spot siya. Ayan, no? Di ba da, kahapon brown lang yan, tapos wala ka makita mga black. Ngayon, makikita nyo na yung black. Uh, ibig sabihin na fertilize yan, no? Kasi yung black na yan, magiging mata yan. So yung from itlog, magkakaroon ng mata, tapos mga kalahating araw ulit, eh, magkakaroon na ng buntot, tapos makalipas ang mga isang araw siguro, eh, gagalaw na yon. So, ayun nga, no, hindi ko pa rin sinasabi na, ano, na one hundred percent success tayo dito kasi minsan may nakita na tayong mata, may nakita tayong buntot, biglang namamatay. Hindi natin masabi kasi minsan hindi ko maintindihan din na may mga contamination sa tubig. So ngayon, Uh, wala pa akong gagawin dyan, abangan lang natin na mag- mag-develop sila into a fry. Tapos, uh, dahil meron mga puti-puting kasama sila dyan, eh, lalagyan natin yan ng uh, methylene blue. So, ibalik na natin yan ulit dito at uh, hihintayin natin na mag-hatch yan. So, ayan na nga, ganyan yung setup niya hanggang bukas. Tapos, pag may gumalaw na dyan, tsaka natin tatanggalin yung overhead filter dahil baka mahigop sila nun. At ayun, kailangan natin lagyan ng methylene blue yan para hindi kumalat yung uh, molds. So, ayun guys, no, sa susunod na video natin, i-update ko kayo kung ano na mangyayari dyan. Pero sa ngayon, eh, putulin muna natin ang video. At yun, happy Halloween sa lahat. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out! Shoutout po kay Sir Jestoni Caberte from Zamboanga, Sibugay na currently nasa Thailand ngayon, alright?